Po sa four Ps, ano po pong mga programa ng D S W D ang nailapit na po natin sa ating mga kababayan na nagbigay po sa kanila ng uh, pagkakataong kumita at mapaunlad ang kanilang kalagayan sa lipunan?
Ah, ayun, ah, isa po rito ay yung ah, tinatawag na S L P or the ah, Sustainable Livelihood Program. Ah, ito naman po ay isang ah, capacity building program. Ano po, na kung saan ay ah, ah, tinutulungan natin yung ah, mga individual o grupo ng individual na i-capacitate sila, magkaroon ng ah, skills training, nang sa gayon ay ma, ma- tumaas yung ah, antas ng ah, uh, tsansa para sa mga income generating opportunities to help them improve their uh, socio-economic well-being. At uh, uh, dalawang klase po ang uh, ginagawa natin dito, yung uh, tinatawag na micro uh, enterprise uh, development at yung uh, employment uh, facilitation. Itong uh, micro enterprise development ay ito yung uh, uh, grupo ng individual na pinagsama-sama, siguro at least mga twenty to thirty persons na kung saan, uh, as, as an example, no, kung ang isang tao ay bibigyan natin ng fifteen thousand, so parang ipu-pool nila ito. So kung sila ay twenty persons, so more or less meron silang three hundred thousand, at kung meron silang uh, identified na plano nilang i-business, so mas nagkakaroon ng malaking chance dahil may pooling ng uh, pondo. At ito naman uh, uh, tinatawag na employment uh, facilitation, ito yung mga individual na tinatry natin sila i-capacitate, uh, pwedeng magkaroon ng uh, skills training din, then at the same time uh, job matching, uh, para matulungan natin sila na ma-employ. So, nagbibigay rin tayo dito ng tinatawag na Employment Assistance Fund.